Magandang araw, Nueva Ecija. Ako si Doctor Augusto Abeleda Junior, ang presidente ng Philippine Hospital Association Nueva Ecija Chapter. Samahan niyo ako sa paglilibot dito sa Nueva Ecija sa iba-ibang ospital para makita po natin ang kanilang mga serbisyong ibibigay sa ating taong bayan. Katuwang ng P H A Nueva Ecija Chapter sa pagbibigay ng impormasyon ang lokal na pamahalaan ng Nueva Ecija, sa pangunguna ng ating mahal na Gobernador Aurelio Matias Umali at Vice Gobernador Anthony Umali, ang ating media partner T V forty-eight sa ating programang Gabay sa Kalusugan. At ngayon nga po, narito po tayo sa Ospital ng Lungsod Agham ng Muñoz para bisitahin po natin ang kanilang ospital at malaman po natin kung ano-ano mga serbisyong pwede po nilang ibigay po sa ating mga kababayan. Halika po, pasok po tayo. Kasama po natin ang Chief of Hospital ng OSLAM or Ospital ng Lungsod Agham ng Muñoz, si Doctor Mikko Whong. Hi, Doc.
Maram- maraming salamat po, Doc.
Apo. Ah, ngayon po, ah, aalamin natin kay Doc kung ano mga serbisyong na ibibigay ng ospital ng OSLAM, ano? Para ito maging gabay ng ating mga kababayan dito sa Nueva Ecija, lalo dito sa Science City of Muñoz, kung ano mga serbisyong nilang pwedeng ibigay tungkol sa ating kalusugan.
Bilang infirmary po, ang mga serbisyo pong binibigay namin is meron po kaming outpatient department na bukas po ng Monday to Friday po. Kung sakali man po na may mga pasyenteng gustong magpa-O P D ng weekend po, bukas po ang aming emergency room ng twenty-four seven po. Meron din po kaming, ah, emergency room po. Then meron po kaming mga inpatient ward na kaya pong mag-cater ng hanggang sampung pasyente. Then maternal delivery services po, nag-o-offer din po kami. Then asahan po natin na sa October po is mag-fully operational na po kami at magamit na po namin ang aming, ah, laboratory, which is level two po siya. Then ang aming x-ray department po at ang aming pharmacy po. At sa mga susunod na taon, kung papalarin po, is mapag-function na namin ang aming phase two para po maging level one hospital na kami. Magkaroon na rin po kami ng operating room at mas marami po kaming bed na ma-accommodate kasi po magkakaroon kami ng additional twenty-seven beds pag po napag-function na namin ang aming phase two po.
May mga consultant din naman po tayo dito ba nag-duty?
Ngayon po, meron po akong mga nakuhang espesyalistang doktor na tumutulong po dito sa pag-operate ng ating OSLAM. Meron po ako nakuha na O B G Y N perinatology po. Meron din po kaming pediatrician, internal medicine, meron din po kaming family medicine, and marami po kaming young doctors po, general practitioner po na nagjo-duty po dito sa atin. Then, meron din po kaming kinuhang radiologist and then pathologist po na magmaman ng ating x-ray department.
Since yung mga gamit nyo talaga eh, sasabihin natin mga moderno na, napakalaking bagay ito sa mga pasyente natin dito sa ating mga kababayan dito sa Nueva Ecija. Dahil nga sabi nga natin, yung mas malapit yung matatakbuhan, hindi na kailangan pag pumunta sa iba-ibang bayan para lang makapag-help, makakuha ng mga medical sa serbisyo, no? Dahil dito sa inyo, nakikita ko, halos na kumpleto nyo na rin talaga ang kailangan ng isang may sakit, ano? Kaya well, ako ay natutuwa at talaga kinukongratulate ko kayo, ang kayo, kayo Doc, at alam ko naman napakalaking hirap niyo dito para magpa-, magkaroon ng lisensya yung isang ganitong ospital, ano? Ang panalo dito ay ang ating kapwa Nueva Ecijano. Dahil sabi nga natin, kalusugan ang kahalagahan talaga ng bawat isang tao.
Tama po. Ang panalo po talaga dito is ang mamamayan natin. Sa mga gusto pong magpa-check up, bukas po ang aming pasilidad para i-cater po kayo. Uh, kontakin nyo lang po ang aming numero, zero four four, five one one, six two three four po, or pwede po kayong mag-message sa aming F B page, Ospital ng Lungsod Agham ng Muñoz. Sa mga gusto pong magpa-check up, huwag po kayong mag-atubiling pumunta sa aming pasilidad. Bibigyan po namin kayo ng napakagandang serbisyong abot kaya. Salamat po!